Hello guys, magandang gabi po. Papakita ko guys kung ano yung itsura ng bagong skewers natin na pinalitan nito. Ito yung luma nakakabit dito kasi may lamat na po dito eh. Yan ito guys, oh. Yan po, may lamat na po siya. Ayan. Yan dito yan. Yan, may handle yan dito. Yan, may handle yan. Sobrang matigas na, lalak mo na na ano na, nagkakaroon naman ng lamat guys. So bumili tayo ng bagong skewers na thru axle type. Ayan guys. Wala na po yung ganito niya. Wala na po yan dito. Ayan na po. Ayan. Kaya malinis tingnan. So yung panghigpit natin guys, ito na lang po. Ito nakabukod. Parang Allen wrench yung ano niya. Ayan. Yan. So ito, yan naka parang lubog yan. Uka, yan. Papasok mo yung parang Allen wrench. Yan ang panghigpit natin. Yan. Yan, paghigpitan mo yan na lang guys. Yan. So pag mahigpit na, tanggalin mo na lang yan, di ba? Kaya malinis tingnan yung bike natin. Pati sa unahan guys, tingnan mo. Ayan. Yan guys, wala na yung ano, wala na yung nahawakan mo pa na ano, yung quick release type. Wala na guys. So maganda to. Ito yung magandang bibili ngayon, tsaka iwas na sa nakaw. Kaya kailangan to guys, ingatan to ito. So yan. Skewers na thru axle type. Hindi na siya quick release. Quick release type na ito. Quick release guys. Kaya medyo ano na to eh, madaling manakaw. So bumili tayo nito sa Rock Bros. Ayan guys, ayan po yung bike natin guys, oh. Ayan, rider yan. So comment down below lang guys kung anong katanong nyo guys. Sasagutin natin. Yan, naka 1/11 yan guys ang ano natin. Setup na yan. Naka Deore M5 100 guys. Yung cogs niya guys, naka 11 na yan. Yan, naka 1 by na. 1/11. Deore. So guys, yan. Thank you po.